Okay. Ite. Hawakan mo.
Lang, baka hindi man nila kaya yung mga diskarte ko.
<laughs>
Putol dugtong tapos tapal. Oh. Yan.
Konting kembot pa, guys.
So, ayan guys, another day, another vlog.
Hmm. Yan na nga ang dulo niya.
Itutuloy ang ano, ating lababo.
Oh, yun eh.
Ayan o. Naka-tiles.
one twenty, sixty, sixty.
Ano yan, mga tira-tira lang to ni Kuya Joby.
Ay, yung ritaso niya ay.
Kaya lang kinulang. Yun, no, swak.
Pwede na.
Pwede na, mag-inaw na.
Pwede na yan.
Sitan ko.
Wala pa nagapan. Put, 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 put.
No mapuno danong na magkati ngayon pamibili di. <laughs> Hindi yung lanlansan.
Kalawang na no. Oo.
Lagyan mo ng kwan eh.
Sana yan, ano ng mga bata.
Matanggal pa kaya yan? Kiskisin lang.
Tanggal yan.
Kayang tanggalin niya ng tiligaya?
Ayan guys, hindi pa kami nag-open pero kami kambing na itong ano.
Tinanggal niya na yung amoy kambing niya ng asset niya yan eh.
Kulungan ba naman dati ng kambing?
Oo, kumano magkakakay. Nakakaaka nga ako sa buho ko.
Bili tayo ng isda. Hindi na ba tayo nagatinda yung kwan dyan? Ah, di ba nagatinda ng isda ayun?
May dala ka?
Ano palo?
Apa?
Meron doon.
Ay, meron. Ayun dito.
Kanuping daw.
Tilapia, oh. one fifty daw.
Tilapia.
Hindi yan eh.
Ayan na daw po.
Sabawan mo na lang. Ano yun dito niya? Puro tilapia yan, kuya.
Ote.
Saan galing yan?
Ah, Magsaysay po. Na-deliver lang sa atin.
ninety-nine. one twenty-two.
Ako takot kaliligo ko malambot pag
one forty-three.
Hapdi eh.
one seventy-seven.
Kala ko sino yung ginasabi niyang andyan na yung basher. <laughs>
Ay, sabi ko na eh.
Sabi ko na eh, puro takop eh.
Sabi ko, puro dugtong eh.
Kita maatoy na eh. Ne. Mm.
<laughs>
Mm.
Puro tapal.
Ganyan.
Kinalawang na itong kunyata. Kung kumaungat ako kumamugong nga nga ka.
Maluwang pala eh. Kala ko ganun lang.
Pagabok ka mo
Kalan ni Manong. Magalo ng adobo. <laughs> Ayos yun. Ayaw ni Maduna mataas sa, sa pangit.
Adob adobong bag adobong ano, munggo. Siyempre kung malaki yung kawali niya pa, magtaas yun. Ay malaki yung ano, kaldero.
Yung kaldero.
Ganyan?
Oo. Ah.
Ito ang bintana dito rin. Hoy, isang sigaw!
Mangkay.
Silipin mo kung ano ah, yung ganyan niya. Yung tiles niya, mahirap i-plaster. Ingatan niya yung matuwid niya.
Naka-tiles pa pala?
Eh. Hindi.
Ano lang simot doon na tiles?
Hindi naman nagbigay.
Pamako.
Sagad na yung simot.
Tuklapin mo na kiding sa bahay. <laughs> Yung nag-angat doon.
Ah, putin mo na ng ganun eh.
Buti dalawa yung ganyan niya.
Yan, may level na si Kuya Dan ah.
Ay, tatla?
Naka ano?
Baka mabash pa ako ko na.
Naka.
May level na yan.
Hindi na si Ruby, ano?
Kahapon wala nang level niya yun.
Isang kindat lang yan, pantay na ka mga dan.
Hmm, kalan niya dun sa bahay. Kaya tabingi.
Pwede na magluto ng lugaw.
Hmm, amihan na talaga oh. Wow! Gulay na naman. Yeah, with ano yan guys, isda, sinigang.
Gulay na may isda naman.
Hindi man ng tubig ante.
Mamaya, dagdagan.
Tapos kamote, talbos ng kamote. Sarap.
Ilagay na kaya natin itong okra.
Mamaya nante.
Ha? Maya na.
Ayan, lunch time na naman mga ka-dragon.
Yun, oh, may okra na naman, oh.
<laughs> Hindi mawawala ang okra.
Ah, sino nagsabing pandiyan?
Marami tayong okra.
Sino nagsabing ritaso yan?
<laughs>
Ah, di ba?
At tas, ano, binigyan tayong ayuda ng
Ayun.
Ni Ate Greta.
lechong kawali.
Na
Na mataba.
Nakakain na rin sila doon.
sobrang taba.
Sobrang taba.
Sandok naman yung kanin.
Ay, naka-P V C pa yan, oh.
Awa na may isa.
Kwan pa yan, guys. Hindi pa yan, ano, naka-fix.
Taklat-taklat lang.
Oh, na.
Kulang yung plato, guys.
Ayun, oh, takip.
Takip, saging. Bago siguro mag-operate ito, ubos na yung dahon ng saging niya.
<laughs> Talaga eh.
May gusto ka dami ito eh. Ubus pa yan.
Nabingay-bingay siguro ah.
Nandun sa kubo yung iba.
Hmm.
Huli, iba yung nasa kubo.
Kudrado yung nasa kubo.
Kulay, ano yun.
Kudrado yung nandoon yata.
Yung sa kubo namin, karaming bench na plataw.
Ito, ito ay ilipat natin ilagay natin yung pangit.
Kaya nga.
Ako, Clara.
Ano pala ito kama nila dyan?
Okay lang.
Bakit yan naging ano ko pa kasi?
Ba't wala tayong sandok ng ano na tao?
Lagay niya sa Meron dyan ah. Yung...
Saan?
Wala.
Wala pala yung puti lang.
Ito na lang.
Ito!
Mangan tayo guys! Mabisinte kwan, kwarugag.
Sige, mas matulog yung tayo sa
Mabisinte George.
Hmm, sino makabasag siya pala na magpalit?
Oh. Magkano bilhin niyo sa tayo?
Basag mo, palit mo.
one sixty-three nga eh.
Ito na. Pwede na.
Matapon na yun, ante.
Ano na oh.
Hmm.
Ano ba yun?
Hmm, kaya na!
Oo, mas makapal to.
Hindi.
Lagay natin dito sa
Gamit lahat ng ritaso talaga.
Talaga eh. Walang tapon yan.
Na-recycle. <clears throat>
Hindi kasi ang dalawang libo dyan.
Hindi, yung pinagkasya niya na eh.
You know, may takip pa ng ano, magpunit na kayo ng saging. Diyan na kayo sa may tiles mag ano.
Magbudan.
Hmm.
Ah, sino ang kwan?
Ayun ang suka.
Ha?
Lang langadan. Kanya-kanya pisto. Palipat-lipat kante. Tsura nyo dyan.
Sakit ay, sakit ay kibong-kibong ko dyan.
Hanggang na may maplagan na sa ikwan.
Karga na lang arod natin sa aling papag.
Para kayong sabi na kasi eh.
Ikargay ko, nagalaman sa traktora.
Tapon sa ano.
Ano mabalin tricycle lagi ah?
Umuwi sila Kuya Dan kasi nagputol sila ng ano, tiles.
Pinturahan nyo na kagad yung ano.
Oo.
Yung steel matting at yun ang ano yun.
Ayun, pag nababa na.
Haluin mo pala yung pinturahan para pa yan.
Haluin mo raw.
Halo-haluin nyo yung ganyan. Oh.
Ilagyan niya ng kolta. Nagdamamon siya. Ano na tayo sa nakakita? Ne. Nakaturog kan saan?
Idlip ka na naman?
Ando.
Hindi maritis.
Kamaritisan niya si Kwan. Una, una.
Ay na, Julie.
Pasok ka na doon sa loob.
Saan yung makapal na plywood? Mahaba pa ba kaya?
Tuhan, ay luhon. Ba, panyam mo. At tamal lang yun, hindi ka ma... Kuan.
Tabas yung
Magganon ka sa lababo, magpunas-punas ka. Ay na, Julie.
Tabas eh.
Dakil kang basit.
Subukan mo isipin yung steel matting niya. Baka magtigas.
Oo, oh, yun nga.
Bakit ito bangking na?
Eh, ano mga steel matting nga? Luwagan ko muna.
Ganyan man talaga yan.
Sa balin sa amin dito.
Ito, bangking na oh.
Huh?
Bangking.
Steel matting ay.
Tanggal ng isang screw.
Narugitanin na ni. Hindi ko na magaan.
Diyan na matuyo yan.
May, da mga may daanan ng tao sa taas.
Pabili.
Oh,
Yung screw dyan.
Apo.
grabe naman yun.
Sabi.
May sundot-sundot mo siya.
Yeah. Yan. Sagad yan sa taas.
Angat mo.
Alam ko na hindi lang kasi.
So, dito, dito eh.
Basta na. Teka lang.
Okay. Ite, hawakan mo.
Baka magpasok ang tiktik.
Oo, madali man tanggalin.
Mm-hmm. Hindi na matanggal yan.
Bali, sa likod naman yan.
Kumbaga nga, ganak.
Kailangan kong dyan. Ano? Angat pa yan. Angat pa niya sa'yo.
Sabit mo sa ano. Ano, sak, baka sobra-sobra naman dyan. Isa dito. Sa gitna lang ng ano.
Sige, sige, sige. Hop.
Yan.
Mga pukunti dyan sa'yo.
Sublibay kayo nga.
Hilahin mo pa nga.
Yung sa taas.
Wala nang pag-anuhan sa taas.
Hindi, baba mo lang, baba mo lang yung sa'yo. Baba mo lang konti. Yan.
Yan, parang nibilado ito oh, sa plywood. Oh, diin yung plywood kay yung sa tay. Yan, para hindi maglubay.
Angat pa niya.
Pangato guys.
Alay, siyempre, kunan pa yan.
Agpangato ako.
Ay.
Hindi na sila sila ba yan? Ano ba maganda?
Hindi, ito, sa kalsuhan talaga yan.
Kalsuhan yan eh.
Awit dyan, oh. Dahil nga pantay tao eh.
Ito sa dulo ay.
Ito nga, pakuhaan mo na to, isa.
Maglagay, maglagay ka ng hulin dito, magkulong pa.
Kaya kailangan ito na ng sealant na para yung tubig hindi maglabas dito.
Hmm.
Para dito lahat.
Pakuhaan mo muna, isa.
No, bigay mo na lang. Oh.
Isang piraso lang.
Walang didos dyan. Tapos ito, dagdag na lang.
Wait lang, ante.
Check mo ng pipe.
Ha?
Wait lang.
Punda na sibuyas.
Punlaan.
Hindi.
Wala na kaming lutuin, dilupa na.
Wala nang mahirapan. Yan o, yan o, sa pagkakitsi ko. Ito po, buhangin pa dito, oh.
Sa ano na eh, pag nagpahakot. <laughs> Para, nagalalim na yun, oh.
Kailan ko ulit pa ako. Ngayong, ngayong September, pag nakabayad na tayo ngayong pa.
Hakutan na naman yan.
Okay, boy. Ipunla kaya natin muna dito yung ano.
Saan tayo mag-ano kaya?
Bay ko lang. Ano pa yung kabaybayan? Ha?
Ano mo?
Kaya tinanggal ko.
Naku, ante, bayad mo lang ito.
Talaga ah? Hindi na ako ah. Di makabayad. Awang komisyon ko pa ito.
Wala pang komisyon.
Wala. Alam mo nga laay. Bumabay na may.
Yun na. Siyempre, mabain ka ma.
Baka, baka hindi nakabayad din, ano? Na komisyon na. Di man pa yung komisyon na.
May ano ba tayo? May monthly report ba tayo?
Oo, may audit tayo.
Oo.
Mas lagi kami
Basta si Gigi ang taga-audit.
Monthly. Monthly report.
Hindi, everyday, dapat alam natin yun. Kung magkano yung kinita natin.
Tak tagainis.
Ang masak ang
Tagainis.
Tapos sa monthly, yun lang.
masaklap, wala kang makumpyot.
Sangit ako.
Ha? Iburang ay.
Na, lalo ko nag...
Hindi pinurang kita namin ako pagbutwa.
Lalo ko
Ajay kay day mabangbanglusan ka. Ay na, madimat. Ah, apaw, agsangit ka man.
Lalo ko nagkukuha.
Mata, pasantong tayo.
Makanggana sila baybayad ka dito mabanglaw. <laughs>
Makarot kayo sa mabanglaws.
Baka sa kayo mo lag... Baka sa kayo mo lagbay mo.
Kalpa yung papayat, ako na magbayad yan.
Mag-uwi na tayo.
Talaga, persaan na to kahit magulat, kuya da, magulat ka na lang may ginadaga sa bahay niya.
Bayaran ko rin, mag-uwi na tayo.
Oh.
Teng!
Sabi siguro nila.
Teng!
Wala pa ka sa nagagawa.
Agbibiro si daw
Naman gabi.
Ah, antay, magulat ka na lang.
Pinagbirok sila
May ginadagas sa bahay niyo na kama <laughs> tira-tira.
Hmm, iinit mo, mabangbang lusang.
Oh.
Ano yan?
Oh, antay, thirty-five yan ha?
one fifty.
Pinagbirok sila uno.
Alam na lang Kalsani kung saan magpunta, ante.
Ako mo makumisting ko.
Pag wala siyang ulam.
Nadi mo mami na sila.
Think positive lang ah. Magpagawa kami ng lamesa sa inyo na may gulong, itakbo namin doon. <laughs> Pag nag-bell na.
Pag alam na namin nag-bell, takbo!
Mano, parang sa emergency room, gatakbo naman. <laughs> Ano ba dyan? Tartaray na!
Ang dala ko makabag.
Adan sa amot pasyente.
Mabait daw magduro!
Ano na?
Hindi na.
Eight, nine, ten.
Sige.
Kahit sige magduro!
Tulak! Punta sa may gate!
Durok-durok.
Ala na, sapay ko marabuso naman.
Kanya bigabno. Ay, klaro daw kayo ko makinibasa kami. Ano kayo itong abno niya?
Napandan sa ama entaray da ni Auntie Ligayan.
May kadwa yung kanya, no?
Ha?
Sabi, yung emergency nyo.
Karaming gulong doon ni Kuya Jobe, pang lamesa. Ay.
Nagpasok sa ilong ko yung soft drinks ni Captain.
<laughs> Nakasakay ka pante.
Hindi ba sige na kasi?
Awan pala ako. Sakay ko. Sakay ko sa Yari ko siya.
Trabaho niya.
Hindi ko biyak ng tao.
Wala ako makakuha.
Ayan, pati taray ka, kuna ko na.
Takasan niyo ba?
Panawan na kayo na.
Sabi namin, wala na.
Pagdating, pagdating dun sa tulay, ante.
Siguro, siguro nakalako dan.
Antay, pagdating sa tulay.
Kuna na siguro, kuna siguro.
Kaya nakaawid na.
Tamo nakaawit kami.
Pinagbigayan nyo ng tipasing.
Where is J D?
Where is J D, Yang?
Sasakyan.
Pasyal ikaw, Papat.
Kasi ba siya sa tindahan niyang ano.
Hmm? Pasyal ikaw.
Oh, tignan mo yung pagpwestuhan mo pag nagtinda kami.
Tita nga. Oh, no. Oh, no.
Maghanap ka na ng pwesto mo.
Ah.
Lakad doon, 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 doon. May ganda mo. Ay, na si Ading. Oh, ay na si Ading. Oh, come here. Dito!
Nga ni Jiden, ni.
Wow, bangga!
Alle!
Milat, milat.
Tsarahin.
Ano siya yan?
Mm.
Hmm.
Popot?
Mm.
Oy, papagano. Wow!
Tsura mo, oh.
Dito ako magmangit araw-araw.
Ah, ganda na ah. Talagang bahay na ah. Ay, nagpaganto pa.
Na D I Y na naman. Ano? Ha?
Para, taasan pa to?
Mm.
Oh.
Kasi mataas eh, oh. Sakit sa kilikili maghalo.
Wala, dito ang kalan, oh.
Takot ko lang pala.
Mababa.
Di uleng, diyan ka pag di uleng.
Tapos pinto dyan?
Oh.
Ah.
Excuse me.
Ay, sorry po.
Buksan na nga namin.
Nakangiti eh. Nakita mo hangin.
Kulang sa kahoy.
Eh.
Kadami na yata.
Yan, ayos na to.
Ano yan?
Lilipid ba dini?
Diyan, simintuin.
Numadi ka kwa, di ba?
Pakis nga sa baby namin na ma. Oh, hindi na yung kumakain.
Hmm.
Wow, ganda naman yung toys mo.
Nasaan yung galing kila ano?
Kila...
Ganda naman yung toys ni Popo.
Antay da? Ayun, oh.
Wow.
Para-paraan.
Di ba sabi ni Forman nakita niya?
Tanggalin na yung mga ano.
Pwede na?
Hirap na yun yan.
Eh, ano pa yun? Ayan mga ka-dragon, umpisa na tayo maglagay ng ano, halo na semento. So yan, ano muna ito, yung lupa. Tsaka namin pinatungan ng semento para paraan lang yan.
Oh. Gamit.
Hanga ka, Tinigaya. Hanga ka. Gayahin niya yan. Malupit na teknik to guys. Hmm.
Kasi nga. Lagay mo.
Je, pwede mo nang gayahin yan sa inyo.
Ah. Oo eh. Hindi na ako magkuha ng kuhan.
Mason? Ikaw na rin.
Ano ko na lang.
Tawagin mo sa Tiligaya.
Sabi ng tinagaya siya na lang din daw.
Oh.
Kaya, kaya lang baka hindi man nila kaya yung mga diskarte ko.
Maggawa.
<laughs>
Putol dugtong tapos tapal. Oh, ay. <laughs> Baka hindi man lang ganun ang makuha mong magawa ay.
Malup malupit na teknik yon, ha?
Pinutol.
Tapos ginta pala.
Dinugtong, tinapalan. Di niloko lang ang sarili.
Nakatab nakasukat sa amin yung sangtong kan na to eh. Kalan. Tong taas. Si kami gayam tagaluto.
Yan talaga yung
Na, itong hugasan naman, itong pinakalababo, nakakon naman kay Antiligaya yan.
talaga.
Kuya, kaligtarin tanong mo.
Sabi ko nga magbili ka sa yung kwan.
Madi, madila. Hindi lang sa kano pati ma.
<laughs> Tita rin danom mo.
Yung gloves.
Katangan kaki dito ka.
Naga, basta may laki tayo kumaa.
Gloves. Oo.
Wow! Oh, J D, oh, look. Wow!
Eh, brum brum ako.
Hmm.
<laughs>
Eh. Inggit si J D.
Ha?
Antay makasinit.
Lang yan?
Mabalin mo gayam. Bo.
Brum brum no.
J D. Brum. Oh, galing Tito Dan, oh. Brum, oh.
Hindi.
Oh, sinirignan, ang tiligayan. Ano, ante? Sirig-sirig lang yan. Walang level-level yan. Ante?
Ano? Mapalagay, hindi mapalagay.
Ginakindatan mo man kasi.
Mababa ta?
Yan.
Konting kembot pa, guys.
Talagang tuloy na yung maingay. Holiday meet gaya.
Oh, pipilitin namin na ma makapag-open na kami next week. Okay? Pwede na rin. Yung natira naming semento, guys. <laughs> Inima na mo. Sa pa inima mo, ante, masugat na ta imam. Yan, nilagay na rin namin dito. Sayang naman kasi. O, diba? Tiyaga-tiyaga lang, ganyan talaga.
Yan na ang natapos for today's episode. Siguro bukas matapos na rin to.
Wala na, kulang ng materyales.
Kaya kinulang kami ng kahoy dito.
Kulang ng kahoy.
Wala pang harang. Let's go, let's go! Tomorrow ulit.